What's up? I, ano, magbigay tayo ng uh, video reaction dito sa ano, ano yung uh, pagja-judge ni Kilan sa battle ni Ban tsaka kay Cripli at paano no paano niya paano niya napawalang uh, napawalang kumbaga hindi niya nagampanan ng maayos. Siguro pwede natin ipaliwanag, no? Uh, minsan kasi may mga bagay na biglaan, di ba? So, pero bago ang lahat, shoutout muna kay ano, kay uh, Christian Bailen, no? Ayan, shoutout sa iyo sa tropa doon sa Abu Dhabi. At shoutout din kay uh, Nobleza Jefferson, shoutout sa iyo. Ito, lagi nagpapabati ito. Bibili yata ang sili, hindi naman bumibili. Bili ka na! <laughs> Lagi ako, lagi kitang binabati, walang yan buhay ito. <laughs> Pero bago ang lahat, uh, pakinggan muna natin tong uh, nagmula kasi ito kay ano eh, kay Six Threat, no? Pinagtali-tali ko na kay Six Threat, kay Kilan, tapos ni-review din siya ni ano, ni Zaki. So magbibigay lang tayo ng ano ng uh, ng uh, idea o salita, no, about dito. Play natin.
So yun, uh, naunang mag uh, naunang bumanat si Sino nga naunang bumanat dito? <laughs> Si, di ko di ko alam eh. Ah, teka lang, paulit na lang. Sino bu- na, sino nauna siya? Invictus ba? Invictus, ah, sige po. Pwede po. Ano na lang, cut na lang yan.
Yun ano, yung sabi niya, cut na lang yon, pero hindi kinat. So may mga minsan kasi may mga intentional na ano eh, na pwedeng uh, magpa-viral ng video, yung ganong uh, kalakaran na pinapakat ng uh, judges pero hindi kinat. So inilabas pa rin. So isa sa mga ano yan, isa sa mga strategy yan na para lumabas yung ano, uh, lumabas yung katotohanan, no, na hindi kinat pero gustong pasikatin yung battle. Pero at the same time, siguro magbibigay ako dito ng ano ng uh, salita kasi itong malamang si Six Threat ay wala dito malamang sa event. O kaya nasa C R bago siya kinuwang judge. May mga ganun kasing pangyayari yung uh, minsan kasi katulad sa P S P, no, uh, pag tinatawag yung judge tapos hindi pa dumarating pero oras na nila, pinagsisimula na. Kaya minsan kinuhugot ako para mag-judge doon. Kaya minsan parang ang kulit-kulit ko mag-judge <laughs> kasi ganun, ganun yun eh. So hindi mo minsan hindi mo narinig yung mga battle, minsan basta maano mo na lang, uta, mahina to, bahala ka sa buhay mo, kaya ganun ang ano yan. So i-play pa natin yung kay Kilan.
Round one, binigay ko kay, uh, kay Ban, tingin ko, kasi unang banat siya, pero ano, ah, si Cripli unang banat, ay ano, no? Di ba unang banat? Pwede mo ulit yun, boss Ben? Pwede mo ulit yun? Ma maano na lang.
Makat na lang.
<laughs> Same scenario sila, no, na pwedeng pakat, pwedeng paulit. Ah, uh, uh, si, si Cripli pala yung nauna, parang ganun din yung kay Six Threat, no? Kasi ako tingin ko dito, uh, may ano to eh, may, yun nga, tama yung sinabi ko kanina na minsan, pag wala na talagang makuha judges, bigla kang kukunin para makumpleto lang. So wala kang idea kung napanood mo o nakikipagkwentuhan ka, pero napaliwanag to ni Enigma na pagod daw to galing sa ano, galing sa lugar nila, nag-eroplano, pagdating puyat, tapos may battle pang iniisip, biglang kinuha para mag-judge. So tingin ko dito, ang nangyari dito, ano eh, pagod, o nga, pwedeng ganun. Uh, tapos kinuha mo mag-judge, no? Tapos bigla daw siyang kinuha, pagkakaalam ko rito na kinuha siyang judge para biglang mag-judge ng mabilisan. Kasi nangyayari din sa flip top yan, nangyari din sa akin yan, na bigla akong, bigla akong kinuha ni Enigma. Lang, judge ka, huh? Kaya minsan, <laughs> pag di, hindi ko na napapanood yung, yung ano, yung uh, first round, minsan nakala, ano na, buong first round, minsan kalahati na, gano'n, pag nakita ni Enigma. Minsan naman, uh, may kinakausap ka, bigla ka magja-judge. <laughs> May mga ganong ano eh, mga senaryo. So, play pa natin.
Ito kay Kilan.
Sobrang hirap, ah, halos lahat kasi ayaw na mag-judge eh. Pag parang na na iba sa akin kung
Yun pala, ayaw na na mag-judge ng iba kasi nahihirapan na. Baka ito biglang hinugot to para, para mag-judge siya, no? So, napaliwanag naman ni Enigma to sa post niya eh, na yung mga iba kasi parang, uh, uh, parang ayaw nga mag-judge. Tapos ito na lang yung pumilit, tsaka sila M P three ba yun, yung mga umuo, no? <laughs> So play pa natin kung ano sasabihin.
Ah, parang inano lang pala siya dito. Tinawag lang siya. Ayaw daw mag-judge ng iba, so siya na lang yung tinawag.
yan, ah, pakiramdam ko ngayon live, ah, para sa akin, ah, round one, binigay ko kay, ah, kay Ban, tingin ko kasi unang banat siya, pero ano, ah, si Cripli unang banat ay ano, no? Sino unang banat?
<laughs> Nalito siya sa sarili niya. Eh,
Pero no, uh, talaga mahalata mo na ayaw na mag-judge ng iba kaya kinuha na lang siya. Uh, eh yun, talaga sabi niya naman na sino ba na una? Talaga nga nabigla <laughs> din siya, no? Uh, pwedeng gano'n eh, no? Na bigla kang hinugot para mag-judge tapos hindi mo alam kung sino ba yung nauna o hindi. Kaya katulad na sinabi ko kanina, minsan kahit nasa second round na, putya, bigla kang huhugutin para mag-judge. So wala kang ano eh, wala kang maalala kung ano yung ano mo. Makita, ma, magbabase ka na lang doon sa mga ibang judge. Minsan nga, magkukwento, ah, sino binoto mo? Yan, may nang-, nangyayari sa akin yan eh. Sino binoto mo? Si ano eh. Uy, buboto niya na rin yun kasi uh, na, ikaw yung nakapag, naka, nakinig, siya hindi nakinig. Kaya parang kumukuha na lang siya ng idea sa'yo. May mga ganong moment yan. So play natin.
Pwede mo ulit yun, boss man. Pwede mo ulit yun. Ma maano na lang, makat na lang.
Yo, ah,
Ay, tapos yung camera si Kuya Kebs, nung sinasabi, pwede maulit yun. Sige, sige. Siguro gumanon, di ba? Tapos inulit niya rin yung judging niya.
ah, binoto ko si Van, halos
Tapos hindi naman inedit, di ba? Sige, sige, edit ko yan. <laughs> Tapos hindi inedit. Gago.
mano na lang.
Tayo na, ano, yung nga sinabi ko kanina sa una, pwedeng, uh, pwedeng sinadya yun na hindi tinanggal o uh, inedit yung ano, yung, uh, yung sinasabi na ikat-cut kasi pwedeng pumutok yung, yung ano, yung battle, pwedeng mag-trending dahil, dahil sa mga ganong pagkakamali. Pero minsan naman, uh, mapapansin nyo, pag tinuloy yun, o ganun nga yung, ganun nga yung nangyari, so masisira yung isang artist. Pero buti na lang binakapan siya ni Enigma na na ganito ganun, di ba? Nabasa ko rin yung post ni Enigma eh, about doon. Kaya ano rin yun, uh, ligtas din doon si Kilan, no? Hindi naman makaka-apekto sa karir niya yun. Ang problema doon, pag may kabattle siya, doon siya titirahin. <laughs> Doon lalabas yung uh, pagkakamali niya. Kaya na, nag-battle ka pa, tatanga-tanga ka, o di titirahin siya ng ganun. So, matinding ano yun. Matinding uh, bala yun para mapuksa si Kilan. <laughs> At gano'n naman, at gano'n na nga, uh, yan lang suggestion ko mga kapatid. Uh, sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat sa inyo. God bless. Alright.